Kunti lang yan. Eh, ayos na.
Oh, ito pala. E T C pa sabi ko. Basahin mo. Yun oh.
Ah, number forty-five. <laughs> Number forty-five ang lumabas.
Ang gulo naman kasama dito, daming mga ano, tumubo.
Yan yan, mga bike, mga bike lane yan.
Mga
Pag gano'n.
mga kabot. Ah, hindi, yung practice natin niya mag-ano ka, mag-ride, na rider.
Mahirap lang mag
<laughs> Skateboard.
angkas.
Dapa, malapad.
Aquino Airport. Hindi ba talaga pinalitan, no?
Hindi pa.
Palitan ko kaya ang pangalan ko yan. <laughs>
Fernando.
Fernando International Airport.
Ang ganda ni ate ah.
Siyempre, nasa tarpaulin. <laughs> Philippine Airline.
Kita mo na.
Ito muna.
Ah, yung gaangkas, yun.
Hmm.
Ganun, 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 banking, banking, ganun.
Mag-aaral ka magbanggi. Eh, paano dito?
<laughs> Yan, ganito. Ah, ganda ng pagka... Hmm. Pasma yung mata na sa...
Bago ko na dito oh.
Bago ah.
Entry.
Sasaray.
Hindi, ibang, iba naman pinanggalingan yan.
Ba't magbayad pa doon eh?
Galing pa sa yun.
Hmm.
Ay, bye.
Ganda ng ano niya eh. Ay kagaya ng ano. Signal light.
Resorts World. Buti na, mabuti hindi nasakop ng Taguig yun. Kunti na lang.
Alin?
Yung Resorts World.
Ano?
Kunti na lang, ma masakop ng Taguig yung ano, yung kasinuhan.
Yung? Yung
Jesus, Jesus World.
Resorts World.
Jesus World.
Resorts. Resort yun, resort.
Resorts World.
S O R T.
Para
Parang resort, resort lang.
Hmm, resort nga.
Resorts World.
May mga kompleto din siguro, siguro dyan na may swimming pool din, no?
Oo.
Kasi resort eh.
Hotel yan.
Oh, so may swimming pool, hotel, house, casino.
Hotel and casino.
Baka nandyan yung kay Pacquiao. <laughs> Casino. Baka yung casino ni Pacquiao nasa bahay lang niya eh.
Alin yung yung apps niya ngayon?
Yung, oh, yung apps ni bahay, casino apps ni Pacquiao, baka nasa bahay lang niya.
Nasaan kaya yung A T C dito? No worry. Keep left. Sa right tayo. Keep right.
Parehas lang eh.
Hindi ah. Cash yun sa kaliwa.
A T C na parehas lang. A T C.
Keep right.
Dati doon tayo eh.
Oh, parang pabilis din. Ano yung free?
Oh, walang bayad doon. O dito nga, wala din oh. Ah, magbalik ka na.
Mas biglang bumaba, no?
<laughs> Papalo, papa. <laughs>
<laughs> Patay paningin. <laughs>
Dito, sabog. <laughs>
Eh, bayad pa naman yan. Dalawang libo yata.
Hindi, baka doon nasisingil ano, sa maglabas. Isang bayaran lang to.
Ay, hindi kasi bayad na tayo doon.
Hmm? Ah, baka nga, baka nga.
Bayad na tayo.
Sa isang bayaran lang. Magkano binayaran na ano, bayad doon?
forty-five.
forty-five.
Hindi, kulang pa.
Tama na yun ah.
Ano tama?
forty-five lang yun eh. Ito, thirty. Kano dito? thirty-five?
Hanggang doon lang.
Hmm.
Ang mahal naman.
Skyway yun eh.
Ang mahal naman pala ng pamasahe dyan. <laughs> Malapit-lapit forty-five.
Oh, forty-five na yun.
Maganda yan. Tapos ilang piraso yung sasakyan.
Hmm.
Ang daming sasakyan.
Kaya eh. Sabihin mo lang, sabihin mo lang mga dalawang, dalawang daan libo sa araw-araw ang ano, dumadaan dyan. No.
Di lang ah.
Eh, palagay mo lang, dalawang daan libo. Sa, sa, sa tig forty-five lang, bilangin mo lang, buon pa yung,
Laki nun.
naku, kaya nga, ang pinakamayaman sa lahat may-ari nito. Sino ba may-ari nito?
San Miguel.
Yung,
San Miguel yon yung si uh, Skyway.
oh, may, may-ari ng mga Skyway, mga ano, mga toll, mga toll, mga tollway.
S L E X, San Miguel din ako.
Pero sa kanila, sa kanila pala yung ano.
Hmm. Manang gobyerno yata. Pero pinaka.
Pero malaki rin ang
Kaso pagkatapos ng ilang taon yata, babalik sa gobyerno.
malangis, oh, sa labas. Maulan dito, boss.
Umuulan na.
Maulan, maulan dito sa pa, pa, Patrisi.
Oh, doon sa Bacoor, wala.
Dami pa sasakyan, no.
Dahil pa. Ang araw ngayon, Huwebes.
Huwebes.
Dito na yung lubak eh. Tayo.
Yung mga sign doon sa taas na hindi naman nasusunod yun. Pagka ganito, hindi nasusunod yun sa mga trucking. Kaya gani, kaya na, kaya sa taas may nakalagay, bawal truck. Hmm, pag walang bantay, walang bawal-bawal. Wala namang mga ano dito. Sniper. Bawal lang yun sa may mga sniper eh. Hindi ka na makadiretso, mo harangin ka. Dahil pang bakante ah.
Mabilis dun.
Hmm.
Ano kaya tayo?
Libre doon eh.
So,
Siguro eh.
Kunti ka, kunti ka na. Hmm, sige. Wala na, yung nahan ka na. Mabilis doon kasi may pa eh. Eh, bumagal na, mahaba na eh.
Yung mga free.
Hmm.
Ang daming bakante ba kaya oh.
Pas, malapit na Pasko.
Wala yung isa eh. Oh.
Kaya lagi na nagpipray na siya.
Hindi bumababa eh oh. Mga free ulit. Di ba yung parang si Kwan dun sa
Tingnan mo, ilan linya to, na ilan sasakyan.
Hmm.
Tingkon to, magkano to? thirty-seven pa ito.
Laki talaga ng kita nila araw-araw.
Daming pera.
Depende pa sa ano yan. Depende pa sa ah, layo ng...
Free nga yata oh. Dire-diretso eh. Oh.
Oo nga, no. Dire-diretso pa rin, no.
Libre, ayun. Nagtatra, ano, may timo.
Oy. Ma'am, libre, ma'am.
thirty-five din.
Hmm.
Hindi, oy, baba bigla.
<laughs> Anong libre? Gutom na kami. Wala akong pagkain. <laughs>
Pag traffic yata dyan, binubuksan talaga nila. Kasi walang bayad.
Oh, parang gano'n lang siguro. Pagka-traffic, pero dire-dire para dire-diretso.
Dire-diretso.
Pero wala na, naka-record na yon.
Siguro, no? Pa, pakonsuelo din nila.
Hmm. Kukunin lang yun, kukunin, ibabawas, matic yun, babawas na sa load mo.
Hindi ah.
Hmm. Nakatutok ng sensor nun eh. Hindi lang nila pina, ano, ina-stop pa yung, yung kahoy ba yun?
Ako kasi matraffic, dami sasakyan eh.
Saan nila ba?
Matic na yun. Naka, lahat ng mga,
Nagulat pag lalabas mo ron, ba't ang laki? Yung pala yung
eh, tama pa rin yung kukunin doon, magkano bayad. Babawas na yun. Na, nakuha na yung number mo, yung ano eh. Tawag niyan, R F I D eh. <coughs> Saint Anthony.
Biyaheng Ternate siguro.
Hmm.
Umuulan dito sa Ternate, Cavite ah. Bakit darating yung bagyo bukas, di ba? Super typhoon daw sa...
Dalawa.
Ano, ano, ano naman pangalan?
Dalawa daw yun.
Ano pangalan?
Wala pa.
Ano ba, Inting? Meter din na yan.
Maintain yung last eh. Eh,
Hindi ko yata.
patras! Oh, N D F.
Bagyong Bato.
Dami sakit talaga.
Ma
Hindi, di, di talaga mawala yung ano na yun. Yung bagyo na yun.
matagal tayo nito, boss. Hindi tayo mag-aakaw kayo. Dahil sakit.
Hmm, malakas na.
No, malakas, mas malakas pa siguro doon.
Siguro, siguro.
Sa bukid-bukid eh.
Di ba sa loob naman eh. Sa two, sa three. Wow, ganda pa dito ng bagyo.
Ila pa, eh, iba pala yung daan pag mag-trece yan.
Hmm. Eh, yung pabakoro yun.
Pwede rin naman doon. Service road. Bacoor. Pwede rin naman doon. Service ka nga lang.
Mas malapit sana yung Rosario kasi Bandaya yung nila.
Yung sa Rosario.
Wala nang ulan ah.
Kano ba siguro ang araw ng bus driver? Hindi siya lugi dyan, pagod yan.
May oras na natin. Ocho ocho.
Commission company yata sila eh. Magkano? Depende sa kita.
Mahal pala yung kalamayan, no? eight five ang boundary.
Kasi ang, ang, ang sistema nila dyan, ah, bawas lahat ng gastos. Doon sila kukuha ng porsyento eh. Magkano, may, may limit din sila ang kain. Ah, two hundred lang kada kain, may ganun eh.
Eh, kung
two hundred kada kain. Eh, umaga, hapunan, tanghali ay tanghalian, tsaka hapunan lang, yung umagahan, ano lang yun.
maganda na yung probinsya yun.
Oh, mga pang province, pang province.
Eh, makalibre ata sila ng pagkain sa terminal.
Oh, yung iba, tapos yung pang pangkain nila, eh, pocket money, pocket money nila yun. Kunin na lang. Parang gano'n yun eh. Kasi presentuhan yan sila sa ano eh, sa kita eh. Kung uh, bawat ano yan, may may checkpoint diyan sila eh. Kinukuha yung, kinukupiska na yung mga ano yan, mga ticket. Inspector. Kaya nasa ano lang yun, nasa, kaya mga ano yung mam- mamake up siya. Ah, hindi, hindi pwedeng walang ticket yan. Kung pagka na, na make up, titikitan pa rin niya yan.
Oo, kasi, eh kasi mga pasahero, oh, saan yung ticket ko? Kasi may inspector kasi, pag wala kang makita, di ba, eh, huli.
Ah, sabi kasi, may pasahero kasi, ta- saan to? Ay, dyan lang, sa ano lang. Pagdating doon eh, hindi pa pala bababa. Tapos may inspect, inspector na. Abutan ng inspector. <laughs> Wala kang ticket to. Commission na yun eh, ano na yun eh. Bonus na nila eh, pag, pag nagsakay sila na walang ticket, bababa agad. Mga malapitan. Wala na. Overtake ng Tabuhala. Ano lang yun, trailer to eh.
Nakalutang na yung nobela niyan eh.
Yung ganun, eh, ganun trailer, lagpasan mo. Baka mamaya maiwan yung buntot.
Walang yaw. Sabi sasabihin mo.
O pala yung bus kasi buo.
<laughs>
Eh, kita mo mga taong-taong.
Pero may nalalaglag yata yan, di ba? May bumibitaw.
Oo eh, imposible na walang ano yan eh.
Sa ibang bansa may nangyari na dyan. Pero hindi, wala naman silang na, ano, na, na damage kasi eh, para walang ka bahay-bahay mga kalsada doon eh.
Maiwan yung ano, gano'n.
Hindi basta-basta lang yan. Kala mo, simple lang. Kasi pagka atras mo, eh, pasok agad.
May hangin pa ata yun eh.
Hmm. Huwag lang bungot, sumabog yung kanya, hangin niya.
Baka, baka ang ginamit yan sa pag ano nila.
Kaya natin to.
Ano? Yung ano ng pawikan.
Walang yaw po.
<laughs>
Naglalaki.
Naglal.
Lalak.
Hmm.
Gumamit ng pawikan. Ito, may bayad na. Ayan na, may parang harang na.
Ah, dito, dito na siguro tayo kasi, kasi plus one, seventy-three.
Dito kasi singilin. Dapat pag-isahin na lang nila, no, kung saan ang exit talaga. Ano yung ano, putol-putol pa. Iisa lang naman diretso eh, hindi. Oh, six nine six.
seventy-three.
Hindi naman tama yan eh. seventy-three, hindi mo binawasan.
Hindi binawasan? Libre nga.
Basta
Eh, wala nang ulan dito.
six ninety-nine yun ah.
Hindi, wala ulan dito. Doon lang yun sa libre.
Hmm.
Eh, siyempre may bayad na yun. Tuyo na, walang ulan dito.
Hmm. Tapos na. Okay, sige. Kawit.
Novelita. Kala ko Novaliches.
May kon na oh. Ilaw.
Pasko na dito.
Kawit.
Binibinta ata yung mga star niya eh.
Hmm.
Uy, pa ano na eh. Uh, Pasko na, malapit na mag-December.
Dami so. Mahal din mga yan.
Oo.
Bago mag-December, sira na yan.
Yung mga ano, may magpagawa, mag-order yung ano na yan, no, bilhin, ano ba yan? Para Christmas tree.
Bago mag-December yan, sira na. Mm-hmm.
Sira na yung daan na.
Wala na, wala, wala na naman dito.
Uulan ulit.
Sa gitna, inati.